Magandang araw mga kamix. For today's video, ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng switch. Itong kill switch na tinatawag. Pero ang pinaka-term talaga nitong switch na to ay normally closed. Meron kasi isa normally open. Pag pinindot mo mamamatay. Ito namang normally closed, kapag pinindot mo doon lang siya mag-o-open. So sa gitara, kapag naglalagay ng ganito, ang tawag nila ay kill switch kasi pinapatay yung tunog. So ayan, ikakabit natin itong kill switch dito sa gitara ng ating kaibigan. So panibagong ano na naman, upgrade ng kanyang gitara. At dahil wala tayong barena, ang gagamitin natin ay itong soldering iron. Pwede rin naman ito, kaso nga lang kapag katagalan possible siyang masira kasi plastic yung ating sinusunog. Pero pwede naman gamitin pang samantala, wala pa naman kasi tayong barena na magagamit. Sa mga makakapanood ng video, baka gusto ninyong mag-donate, baka may extra kayong barena magamit natin sa ating mga tutorials at sa ating mga nire-repair. Maraming salamat agad. <laughs> So mga kamix, ganito lang, pagkatapos natin butasan ay ilalagay na natin yung kill switch na ating ikakabit sa gitarang ito. So ayan na, naikabit ko na. Hindi ko na naipakita, nakalimutan kasing videohan kanina ng aking kasama yung pagkabit ng kill switch. So ayan, ipapakita ko na lang na nakakabit na. Dito lang siya ikakabit sa negative at saka sa positive ng output ng ating saksakan ng jack. Diyan sa kill switch, diyan natin ilalagay yung dalawang wire. Pakinggan natin ang tunog.